Tumatagas ba yung gasolina sa carburador mo? Hindi naman siya matatawag na overflow kasi sa gilid siya ng carburador tumatagas. May dalawang dahilan kung bakit tumatagas yung gasolina sa carburador mo. Yung isa ay overflow at yung isa naman ay dito sa gilid. Kasi malamang sa katagalan mong ginagamit yung motor ay napitpit na yung o-ring ng carburador mo. Ito yung goma na nakalagay sa gitna na magkabilang parte ng carburador mo. Kapag ganyan yung nangyari sa motor mo, ganito lang yung remedyo. Una, bumili ka ng Teflon. Yes, Teflon. Ito yung ginagamit sa mga tubo, sa mga gripo. Ngayon, ang gagawin mo, kuhanin mo yung o-ring na goma dun sa iyong carburador at palibutan mo ng Teflon. Gawin mo siyang ah, ganito. Yan na yung tinatawag kong damami. Damami technique. Ayan. Tapos, pagkatapos mong magawa, syempre, balik mo na dun sa carburador at lagyan mo na ng tornilyo. Tapos ilagay mo na dun sa motor at buksan mo yung gasolina. Tapos check mo kung tumutulo pa ba. Kapag hindi na yan tumutulo, pwede bang ah, pakipindot mo naman yung subscribe button ng aking channel o pakipollow mo naman ako sa Facebook. Thank you.